Cherry White viral dahil sa ginawa nito kay J M Juris. Hindi na nga ba kaya-aya sa mata ng mga manonood ang kanilang mga content? Lalong-lalo na sa mga bata. Kung matatandaan nga natin kamakailan lang ay nagpunta itong si J M Juris at Cherry White sa Singapore dahil gusto daw nitong si Cherry na mag-yes doon mismo sa Universal, at doon na nga rin inamin ng dalawa na sila na daw ulit. Malinaw na malinaw daw, wala nang ex, at nabanggit na rin itong si Cherry, nalas na daw umano si J M Juris sa buhay niya. Ngunit ano nga ba ang ginawa ni Cherry White kay J M na hindi ito nakaligtas sa mata ng maraming netizen? Sa latest vlog nga nitong si Cherry White kasama si J M, galit ka? Okay, gamitin ko ang pinagbabawal na teknik. Ito nga ang kanilang naging caption. Hashtag Cherry White. Makikita kasi natin rito na itong si J M Juris ay nagtatampo kay Cherry. Sabi nga rito ni Cherry na ganyan daw talaga ang ugali nitong si J M. Ngunit kung mapapansin nga natin ay bigla ngang nagpalit itong si Cherry White ng napakasiksing damit nito, kaya hindi tuloy mapigilan ni J M na patingin-tingin ito kay Cherry White. Ngunit habang inaakit ni Cherry White itong si J M ay inutusan naman itong mag-impake sa maleta. Samantala itong si J M ay hindi rin mapakali dahil sa ginawa nitong si Cherry White. Makikita natin na talagang nagiinit na itong si J M. Gigil na gigil kay Cherry White. Apansin nga rin natin si Cherry White ay pabuka-buka ito, kaya itong si J M ilabis na lang ang pagtingin nito kay Cherry White. Ngunit habang nag-iimpake nga itong si J M ay agad namang ibinato ni Cherry White ang mga robos. Nang pagkabato nga ni Cherry White, dito natin makikita na excited na excited na talaga itong si J M, kaya hindi tuloy maiwasan na kiligin ang marami sa kanila. Sabi nga ng isang netizen, wow grabe, nakakakilig naman kayo, congrats at nagkabalikan kayong dalawa.